Guys, since maulan, may bagyo, ako'y magluluto ng pansit. Ayan. Wala siyang masarap kasi kumain-kain ngayon. Ayan. Ito ay kikiam. <laughs> Kikiam lang guys. Ang sahog sis. Okay na yan. Iuna ko muna pag-gisa yung kikiam. Alam nyo ba guys, mag- nag-ulan talaga maghapon. Naririnig nyo ba yung ano ng ulan sa bubong? Napakalakas. Maghapon na yung ulan. Kasi nga may bagyo. Igisa-gisa ko lang siyang ganyan kasi aalisin ko yan. Tatanggalin ko siya pag naluto na. Yun lang. Oh, tapos, meron pala siyang sahog. Ito rin, oh, kasi wala akong karne talaga ng pansahog or manok. Ayun. Ito. Skinless. Skinless lang. Ayan. Tapos, ayan yung gulay. Oh, ayan yung gulay. Tapos, ito. Baguio beans. Ay! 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 Natuluan ng tubig, guys. Ayan. Pa-brownin ko lang siya. Ayan. Tapos, brown na. Tanggalin ko lang. Alisin ko siya sa kawali. Para mamaya ko na siya ilagay. Ayan. Na, lakas talaga ng ulan. Kanina pa yung ulan na yan. Hindi pa rin naubos. Ayan. Sindihan ko ulit. Ilagay ko yung apukalan. Bawang. Igisa natin ang bawang. Diba gano'n naman talaga? Pero yung iba una sibuyas. Pero ako, kahit ano pwede. Pwede sibuyas mauna igisa, pwede bawang. Same lang yan. Importante maluto. Tsare. Ayan. Tapos ang sibuyas. Sibuyas at bawang. Ayan. At ilaglag ko yung skinless.
Kasi maulan eh. Hindi nakapunta sa palengke. At yan lang ang laman ng ref. Skinless. Hindi naman pwede isda, isahog. Ang laman ng ref ko ay isda at saka skinless. Tapos yung kikiam. Kaya yan lang ang sinahog ko. Okay na yan. Bites na yan. Tapos ang gulay, ilaglag. <laughs> Sabay-sabay na. Gisa-gisa lang din. Kasi tatanggalin ko rin yan. Lagyan ng konting toyo. Kasi alisin ko rin siya. Para hindi siya malagka. Pag maulan kasi, yan, tamang kain. Lalagyan ng beans. Ito lang kasi siya. Ang gulay sa ref. Hindi. Yan na ang gulay na ilalagay. Yan. O, diba? Bites na yan. Tapos, wait lang. Lalagyan natin ng paminta. Ayan. Ang paminta ko ay naka plastic. Plastic. Shout out sa mga plastic. Mm, ayan. Ayan o. Konti lang siya para hindi malamog sis ang gulay sis. Ayan. Ganyan lang magluto ako ng pansit. Wait lang. Tapos, pag nakakulo na siya, alisin ko rin yan. Ialis ko siya dyan. Para yung noodles naman ang ilagay. Diba?
Halu-haluin ang haluin para malamog. Charing. Hindi nga. Haluin mo, syempre, yung mga nasa ibabaw, mapunta sa ilalim. Parang buhay. Minsan nasa ilalim ka. Tapos, gigitna ka muna bago tumaas. <laughs> Charot. Ambot na lang yun sa langaw. O, di ba? O, kita nyo? Nagtubig na siya. Ibig sabihin, nagkatas na siya. No? Tapos, ang gagamitin kong noodles ay ito, guys. Ayan. Ano? Yeah, ano daw? Basta ang nabasa ko, quality yellow noodles. Noodle. Noodle. Noodles. Noodle. Noodle. Ayan. Ito siya. Ito ang gagawin kong noodles. Ayan. Tanggalin ko muna, guys, yung gulay. Ha? Para hindi malamog, sis. Kasi pag isabay malalamog, sis. Ganyan. Ganon, ganon. Mausok, no? <laughs> Ang usok. Tapos, lalagyan natin ng konting tubig. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Tapos, lalagyan natin ng cubes. Para, mm. Kapag kumulo na siya, lalagyan natin ng konting toyo. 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 Hindi tuyo. Pag kumulo na, saka natin ilagay yung noodles, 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 guys. Tingnan natin anong magiging result. First time kong gawin ito, yung noodles na to. Kasi, iba kasi yung bihon natin, di ba? Tapos yung oyster ko, guys, tingnan nyo. Oyster sauce. Yan din. Lagyan natin ng oyster sauce. Konti lang.
Konting-konti lang. Ang palasa. Ay, ang madami. Ito. Konti lang. Hmm. Lagyan ng konting oyster sauce. Ayan. Tapos, tikman nga natin. Okay na ang lasa. Tapos, lagyan natin ng noodles. Ayan ang tsura ng noodles na to. Ayan. Ayan, parang siyang spaghetti or alam mo, may ganitong noodles din sa amin ngayon sa Bisaya, udong. Hmm, diba? Lalagay ko siya ganyan. Siguro marami na yan. Okay na yan. Yan, kasi aalsa pa yan. Yan, kuluan muna natin siya. Dalawa pa naman daw ang bagyo, guys. Dalawa. Si ano yun? Hiner at saka si Helen. Diyos mio. Baha na naman ang Maynila. Buti dito sa lugar namin, kahit paano sa awa ng Diyos, hindi naman binabaha. Ibig sabihin, dito sa bahay, hindi pumapasok. Hindi ko lang sa ibang alam yung ibang lugar kung binabaha. Ito guys, invento ko lang to ha. Pero, kasi nasubukan ko na tong noodles na to. Ginawa ko siya sa patula at malunggay. Masarap naman. Kaya, inano ko rin siya sa ganitong luto. Oops, may mga kumakulit na langaw. Kasi ang langaw dito, pag maulan, syempre nagtatago sila sa loob ng bahay. Mabasa sila eh. Kaya ayan, nasa loob sila ng bahay. O, di ba? Ganun talaga. Tapos, konting tuyo-tuyo lang natin dyan. Tapos, ilalagay natin. Alam mo, matagal siya maku-, malagsa. Ayan, oh. Para siyang yung noodles ng spaghetti. Di ba pag yung noodles ng spaghetti, pakuluan mo pa siya ng mga ilang minuto para maglambot. Ito ganun din, matagal siya maglambot.
Matagal siya lumabsa. Hindi siya basta-basta nalata. Mm-hmm. Kaya ito ang kagandahan nitong noodles na to. Kaya maganda siya. Oh, tingnan niyo, di ba? Saka ko ilalagay ang gulay pag medyo tuyo-tuyo na siya. Hmm. Lalagay ko na yung gulay natin. Yan. Lagay natin. Simutin natin. Ay! Simutin ko siya. Hmm. Diba? Hmm. Ganyan lang siya. Tapos, ayan na. Para siya talagang pansit na hindi siya Mickey ha, hindi siya fresh Mickey. Diba ang noodles nito? Diba? Ito ang aking imbentong pansit. Oh, ayan na guys. Tapos, ilalagay natin ito. Ita-toppings natin. Tiyang toppings, toppings pang nalalaman. O, diba? Mm. Luto na yan. Okay na yan. Yan na yung aking pansit na pachambang luto. Ayan guys. Magsandok tayo. Okay. Ate siya tikman. Mmm, yummy. O, diba? Ganyan lang siya. Mmm, yummy. Tapos, lalagyan natin ng toppings. Ayan na. Oh guys, luto na ang ating pansit. Thanks for watching. Bye-bye.